Good morning, guys. Ari naman ta subong, updated naman ta. Subong aring agi sang hilamon. <coughs> Ay, sorry, Sus Maria. Excuse me. Ah, epekto ni guys ang mm, init kag mm, balas. <coughs> Kag sulay-sulay. Nan, amo na agi sa hilamon. Ante. Ah, ari ang hilamon, no. Oh, good morning kade oh. Good morning.
Good morning, guys.
Napuling sa kay. Guys ko, amo pa ning balagon. Akugon gali ni kugon. Hmm. An amo ning tubo yaw. Ang tubo. Ti astahon pa to namon, no. Nan kung ano kadamol sang sang kugon nga hilamonan. Te, makita nyo pa ning tubo, guys. Wala, di ba? Amo na nga perte hilamon baka-baka. Eh, never give up ang tawag ang nila, never give up. Eh, ay biskan gasipon, dumatrangkaso, go lang gyapon. Amo na ginatawag nga mangimakas. Di ba? Amo ni siya kung nailamunan. Nan. Makita mo sang tubo. Nan, oh. Mm. Oh, te, oh. Perte. Perte baka-bakahan pa ni guys. Hmm. Te, oh, perte nga. Update update lang kamo liwat kay ado lain na matsyag ko, pero sige lang, go lang gyapon. Di ba? Oh, kanami na gali ko mahilamunan kay do katawhay. Di ba? Wala ka may makita. Pero pag didto ka na ho, abaw. Hmm? Kung ano kadamol sang kugon. Di way ta mahimo. Hilamunan gina guys. Te, amat-amaton na namon. Good morning, good morning na lang ko da sa mga viewers. Salamat sa nag-views. Kag comment lang kamo na kung anong maayo sa kugon nga para mapatay. Kag hindi mapatay ang tubo. Ha? Kay basi kung mapatay ang kugon, mapatay man ang tubo. Ay sus kabudlay. Galbutin na lang ni namon. Kay sige guys, halong-halong kamo sa biyahe kung ga-drive man kamo. Kung galakat, halong-halong. Thank you so much. God, good morning da sa viewers ko.